Sa akin na pinahihiwalayan daw po siya sa kanyang asawa at mga anak.
Grabe. Yung mga anti-best, eh lumabas na kayo. Hindi ko kayo kukumbinsihin. Kasi nire-respeto ko rin kayo. Kung may nasaktan man sa inyo, na naapi, eh, I respect that. So, respetuhan lang tayo. Kung gusto nyo makinig sa akin, well and good. Pero ako, sinasabi ko, at my standpoint, at my point of view. Ayan. So, napakasama mo pagka sumisira ka ng pamilya mo o pamilya ng iba. Walang ganung aral ang Kristo, ang Diyos. Walang ganung aral. Para pahiwalayan mo. Kahit man wala na lang sa Biblia ang pag-uusapan, eh, moralidad na lang. Masamang tao ka. Para sabihin mo yung asawa, hiwalayan niya yung asawa niya. Kung hihiwalayan man niya yon, eh hayaan mo siya magdesisyon. Pero para ikaw ang umimpluwensya, demonyo ka. Kaya yan pa isang napakasamang tinuturo dyan sa MCGI. Pinaghihiwalay ang mga mag-aasawa.